Hi, magandang buhay mga ka-senior, may isang video na naman po tayong tatalakayin tungkol sa mga dagdag na buwanang groceries discount para sa senior at PWD. At malapit ng matamasa, sabi ni Speaker Romualdez. Iniulat ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na malapit ng matamasa ng mga senior citizen at person with disabilities ang pagtataas sa 500 pesos kada buwan na diskwento sa mga groceries at iba pang pangunahing bilihin bago matapos ang buwan ng Marso. Ito ay matapos makipagpulong ang mga opisyal ng Department of Trade and Industry DTI sa pangunguna ni Undersecretary Carolina Sanchez kay Romualdez at nagsabing sang-ayon ito sa kahilingan para sa karagdagang diskwento para sa nakakatanda at PWD at ito'y ipapatupad sa susunod na buwan at naunang hiniling ni Romualdez na itaas sa 5% diskwento na tinatamasa ng nakakatanda at PWD bawat linggo sa mga pamilihan na kasalakuyang nililimitahan sa kabuuang halaga ng pagbili ng 1,500 pesos. Nangangahulugang lingguhang diskwento na 65 na nagsasabing di na ito angkop dahil sa tumataas na cost of living. I am delighted to welcome the imminent implementation of increased discounts for our senior citizen and PWD, sabi ni Romualdez. Binanggit ni Romualdez na ang mga senior citizen ay matatanggap ang back-to-back dahil sa nilagdaan na ni Pangulo Bongbong Marcos Jr. Ang batas na Republic Act 11982 ang Expanded Centenarian Act na nagbibigay ng 10,000 pesos cash gift sa isang matatandang mamamayan kapag umabot sa edad na 80 at bawat 5 taon pagkatapos ng 85 90. 95. This initiative to provide additional discount for senior citizen and PWD demonstrates the commitments of President Marcos to promote the inclusivity and social justice. Aniya, binigyan diin din nito ang pamunuan ng Kamara ay mahigpit din nakikipagtulungan kay Pangulong Marcos upang makamit ang pananaw na bumuo ng isang mahabagin at pantay na lipunan. We are working so that the usual 65 pesos per week discount for senior citizen and PWD may be increased to 125 pesos, sabi ni Sanchez. Nangangahulugang ito sa pagtaas sa 500 kada buwan mula sa kasalukuyang 260 pesos buwanang diskwento sa mga groceries at premium items na tinatamasa ng mga matatanda at PWD. Ngunit nilinaw ni Sanchez na ang diskwento ay sakop lamang sa basic goods at prime commodities tulad ng bigas, mais, asukal, gulay, prutas at gatas, at sakop din ito ang mga manufactured goods tulad ng processed meats, sardine at corned beef. Ang mga senior citizen at PWD ay magkakaroon din ng karagdagang diskwento sa mga pangunahing kagamitan sa konstruksyon tulad ng semento, hollow blocks at mga electrical supplies kabilang ang mga ilaw. I commend the effort of the DTI and other concerned agencies for diligence and commitment to advancing their crucial initiative. Their dedication to ensure timely implementation their increased discounts is truly commendable of the increased discount and reflects our shared vision of more inclusive and caring nation, pahayag ni Romualdez. Sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa dagdag diskwento sa mga groceries at prime commodities para sa mga senior citizen at PWD, at kung bago kayo sa akin channel, subscribe ito at hit ang notification bell, please like and share para sa susunod kong video may update po kayo. Maraming salamat.